Alam niyo ba kung saan matatagpuan yan? So again, welcome back to my channel. And alam niyo ba kung bakit ako nagbabas? Lalo pagka ganitong season kasi naglalabasan na yung mga bulaklak at mga bagong dahon. Kaya samahan niyo ako sa aking paglalakbay on board bus 798 to Fo. I think ito yung Kwun Tong Park na bagong bukas yata to. Kailan lang binuksan na isa sa gusto kong puntahan. At muli, ito na naman ang ating cruise terminal na walang kasawa-sawang kinuhanan. Pero papakita ko lang to guys kasi after nito, mayroon akong gustong i-emphasize sa video na to. Dahil ito yung old airport sa Hong Kong, yung Kai Tak. So, ginawa itong cruise terminal nga, yan yung runway daw dati. And dahil isinara na to at nilipat ang airport dahil parang maliit nga ito. Kung titignan nyo yung lugar, napakaliit niya for an airport na sobrang busy. So, ito ay dinidevelop ngayon to become a sports center, something like that. Kaya makikita nyo ang daming structures dyan na ginagawa. Kaya ko ni-record ito ngayon for future reference kasi gusto kong makita kung ano yung mga tatayo sa mga susunod na taon. Kaya makikita nyo, ang dami dyan ginagawa. Matagal na since na-start ko itong nakita, ganyan na siya. Pero unti-unti may development. Kaya yan, vinideo ko lang siya para one day, makukumpara ko at makikita ko kung ano yung mga pinagmulan ng mga structures na yan. Kaya ang dahilan kung bakit natin ito pinakita ngayon. Kasi before, parang hindi ko siya pinapansin. Parang sabi ko, ano kaya mga yan? Of course, I know na may ginagawa. Pero na-curious ako. Sabi ko, i-video ko nga para one day, pagka may tumayo na dyan na structure. So, babalikan ko itong video na to. Ayan. So again, papunta na to sa isang mataas na bridge or skyway, which is ang Diamond Hill na yung bridge na lagi kong gustong puntahan na tinitingala ko pag nasa Nanlian ako. Tapos ito ay papuntang Tate Cairn Tunnel. So ito ang view sa left-hand side ng bus, which is papunta ng Diamond Hill. So ito yung Choi Hung pa lang. Tapos paakyat dito, papunta ng Diamond Hill. Ito na nga yung view ng Diamond Hill sa taas, yung Plaza Hollywood. Nandyan kung saan malaking shopping mall to. So malapit lang doon is Tate Cairn Tunnel na, which is yung second longest land tunnel nga sa Hong Kong. Ito pinakita ko lang yung mga ibang bahay din na makikita sa Hong Kong. And Ano to, express ito papuntang Sha Tin. So, recently ko lang din na-discover na meron palang bus papuntang Sha Tin dito na express. So, kung makikita nyo guys, napakabilis ng biyahe. Okay lang din, parang same lang sa MTR, pero mas komportable ang bus kasi syempre, wala ka ng interchange at nakaupo ka. At ito na yung sinasabi kong bridge, mamaya makikita nyo dyan sa harapan. Yan na yung sinasabi kong bridge which is nasa Sha Tin. Malapit siya sa New Town Plaza, which is I think kailangan ko itong i-discover. Kasi kaya pala ako may nakita before sa likod ng parang New Town Plaza is meron pala dyan pwedeng puntahan. Kaya i-discover natin yan kasi hindi ko alam kung nasaan yan. Dahil ang napuntahan ko lang ay yung sa race course ng Sha Tin, which is malapit nga sa Fotan. Ngayon, ito ay papunta na ng MTR, kung saan mag-MTR tayo papuntang university. At ayan yung view ng papuntang Sha Tin MTR station. Maganda talaga guys na nagdi-discover tayo ng lugar. So, tingnan nyo, kung hindi ko sinubukan tong bus na to, hindi ko malalaman na meron pala ditong bus papuntang Sha Tin at ang terminal mismo ng bus na to ay malapit sa 10,000 Buddhas. So, kapag pupunta ng 10,000 Buddhas, kasi before nakakailang MTR, eh, mag-interchange ka pa papuntang Blue Line, East Rail Line, which is malayo yung lalakarin when in fact, ang bus pala from Hang Hau, diretso na dito. Kaya yun, mas convenient siya. So, ito na yung train natin, papuntang Lo Wu. Ito yung sinasakyan pag pupunta ka ng China, ng mainland sa Shenzhen, ganyan. Kasi paglabas mo ng MTR, Shenzhen na. So, hindi na basta-basta dito nakakalabas ng MTR. Kailangan meron ka ng visa papuntang China kung bibisita ka ng China. Malapit na tayo. Next stop na ang university, ang Chinese University. At time na para magkape kasi mag-start na yung klase natin soon. So, abangan ang aking susunod na video. Please don't forget to hit like, comment, subscribe, and share if you like this video. Thanks so much for watching. Bye!